Alam mo, kahit anong sama ng ugali natin minsan, hindi tayo matitiis ng pamilya natin eh. Pero tayo, kaya natin silang tiisin. Totoo lang. Pero yung pamilya mo, isang lapit mo lang dyan, hindi ka nila matitiis pag nandiyan ka ng oras na pangangailangan mo. Kaya yun natutunan ko sa mga oras na yun, eh, huwag kong tiisin yung pamilya ko kasi wala nang ibang makakatulong sa atin kundi yung pamilya natin sa oras ng kagipitan, sa parang oras ng pangangailangan, di ba? Totoo yung kasabihan nyo kasi kahit anong sama ng anak o anong kasama natin sa magulang natin, hindi tayo matitiis. Uh, observe ko yun kasi siyempre nangyari sa akin, siyempre nangyari yung uh, parang ano, binaliwala ko na siya, ganun, di ba? Pero sa oras pa rin nakagipitan, magulang mo pa rin yung tutulong sa'yo. Pamilya mo pa rin yung lalapitan mo para masolusyonan yung problema mo. Kaya kailangan talaga pahalaga natin yung pamilya natin eh. Number one kasi yung pamilya natin, nandyan lang yan palagi tutulong sa'yo. Pero yung ibang tao, hindi ka matutulungan sa oras ng pangangailangan mo kasi ilang beses ko na rin naman sinubukan, nag-try din ako siyempre. Pero try lang naman siyempre. Ako kasi sa mga friendship natin, di ba, kailangan subukan natin yung kung ano ba yung halaga natin sa kanila. So, marami tayong mga kaibigan na nilapitan para humingi ng tulong. Kunwari, walang wala ka na talaga. Pero, ang sagot lang sa'yo, palagi may dahilan, di ba? Pero, salamat talaga sa isa kong kaibigan na nandyan na tumulong sa atin sa pag sa ano, suporta sa trabaho natin na makapasok tayo sa trabaho. Siyempre, kung wala yung tulong nila eh, magigipit talaga tayo ng sobra-sobra. At hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng budget para makapasok sa trabaho. Kaya, yun talaga, iingatan ko talaga yung kaibigan ko na yun kasi sa oras ng pangangailangan, malalapitan ko siya. Kasi, sinubukan ko na siya, subok na subok na talaga na, yun nga, isang sabi ko lang, "Oy friend, wala na akong budget, so mag, uh, magre-requirements pa lamang ako at makakapasok na ako sa trabaho. So, yung kailangan ko na lang, budget para makuha yung mga requirements ko." Oh. Wala na yung maraming salita. Sige, bigay agad, di ba? Pero, yung iba, marami pang sinasabi, di ba? So, pag may gano'n kang kaibigan, ingatan mo na masira yung friendship nyo. Kasi pag nasira yun, sa oras na ikaw mangangailangan, nganga ka sa bandang huli. Yun lang, tandaan mo palagi yung kaibigan na ingatan mo yung friendship mo nandyan palagi na tumutulong sa'yo. Kasi pag yan, nasira na yung pag, pagiging mag-friendship mo, nasira lang na dahil sa pera. Mahirap pa ka lang maibalik yung sa dati friend, yung pagiging mag-friend, nagpagkaibigan nyo, hindi na maibabalik yung sa dati, sirang-sira ka na eh. Kaya number one rules, tiwala. Huwag mong sisirain yun.